Sabi ko, yung decision na ginawa ko, hindi ko kayo papahirapan. Magsusumikap ako, papakita ko sa inyo na hindi ako kagaya ng iba na aasa sa inyo.
It's okay to fail. I think we have to shift yung perspective natin sa failure na parang kawawa ka pag nag-fail ka.
Good.
Mm.
No, kawawa ka pag di ka nag-try.
Sabi ko, kung magmumukmuk ako or uh, wala akong gagawin, paano ko haharapin yung failure na yun?
Yun ang ginawa ko lang. Ang babae, puro Dota, bro. Puro inom, puro alak, bro. Puro barkada. Doon umiikot yung buhay ko, bro. Welcome sa
Welcome sa Kwentong
Kwentong Barbero.
Kwentong Barbero!
Barbero!
Ako si Gino.
Ako si Rob.
Ako si Robert.
Ako si Lester.
Andito pa rin tayo sa season ng Manhood. Ang kasama po natin ngayon, malulupit ng mga guest.
Yeah.
Kuya Rob, uh, isa po siyang full-time minister sa Victory Pulilan. Tito Robert, uh, general contractor. Tsaka po si Mark Lester Tulibas, <laughs> uh, logistics industry.
Yeah.
So, yun. Maganda yung topic natin, manhood. So, siguro simulan natin, ano ba yung for you? Ano ba yung manhood for you? Ano perspective mo sa
Ah.
Yun.
pagiging lalaki?
Si Lester may sagot siya.
Ah.
Yeah.
Ikaw, bro.
<clears throat> Pag sinabing manhood, so syempre provider, leader. Pag sinabing manhood, ay, leader to. Diba? Provider.
Sa akin siguro before, ang pagkakaintindi ko sa manhood, maskulado ka.
Mm.
Parang estigin datingan.
Macho.
Uh, hindi ka pwedeng takutin or
Ito.
Kaya, parang ma- maraming tato, siga, diba?
talagang ano. Uh,
I think maraming social constructs sa manhood. Pero yung description of Bible is the one who takes charge and the one who takes care of the people around them. So, yun yung idea ko.
Amen.
Manhood. Yeah.
Oo, kuya. Kasi, di ba parang nung ginawa si Adam, ang initial assignment is maging steward.
Yeah.
Di ba? So, I agree. As a man, parang you have to be a good steward of things that was entrusted to you.
mm.
Though, yun nga, may mga parang kailangan di umiyak.
Uh, <laughs> like sa akin, for example, nung wala pa ako dun sa ano, sa in the world of Christianity, as a contractor, kailangan uh, yung level of respect sa akin, ang gusto ko, noon dati ah, yung mga tao ko, yung respeto.
Kailangan <laughs> ewan ko kung
Kapag nakita nila ako, babalik sila yung, kung mabagal sila magtrabaho, dapat bilisan nila kasi nandiyan si boss eh. So parang ganon.
nanginginig na. No? <laughs>
Pero nung na-minister na ako, nung nakakilala na ako, iba pala yung manhood na dapat gawin. So mas mas ni-refine.
Definition.
Ibig sabihin, parang instead na dating parang amo yung dating mo, ngayon parang kaibigan ka na nila.
May question ako. Paano kaya dapat harapin ng isang lalaki yung ano, failure or yung pagkakamali nang hindi nawawalan ng self-confidence or ng self-worth?
Sa akin, sa dami ko ng pinagdaan ng pagkakamali. Kasi ako yung ano eh, ang, ang maaga kasi ako nag-asawa. So yung time na Marami talagang, actually, hindi pagkakamali, pero parang pagkakamali pa rin kasi mas maaga.
Hindi na, hindi naman pagkakamali yan. Kasi maaga. Okay.
So, yun, instead na mawalan ako ng confidence, tsaka ng self, parang baligtad yung ginawa ko.
Too early.
Kasi sabi ko sa parents ko, wag niyo akong uh, tignan na parang maaawa kayo or papagalitan kasi sabi ko, yung decision na ginawa ko, hindi ko kayo papahirapan.
Mm.
Magsusumikap ako, papakita ko sa inyo na hindi ako kagaya ng iba na aasa sa inyo pag nag-asawa at nagkaanak kami. So yun sa akin, kaya sa akin parang dapat hindi talaga mawala yung confidence mo sa sarili mo. Kasi yung pagiging failure, parang ano yun eh, process ng doon ka magsisikap ng gusto.
Good.
Yung failure pa naman, inevitable. Parang part, <clears throat> part siya ng, di ba, ng journey ng tao.
Yeah. Sabi nila si Steph Curry daw, di ba parang four thousand three points na? Pero, out of that four thousand, para makuha niya yung four thousand, he had to take two, two million plus
Wow. Grabe.
Shots.
shots.
Grabe yan.
Tapos hindi lahat yun pasok. Hindi lahat yun na-shoot. Pero that's what was needed for... Si Michael Jordan, alam ko may ganun din siyang commercial, eh, di ba?
Mm, nine thousand.
Na para, oh, na akala nyo, ang binibilang lang kasi yung mga success.
Mm-hmm.
Pero marami din siyang clutch na sablay, marami din siyang mga hindi na ipanalo na games na part ng process, sabi nga ni Gina.
Yeah.
So, paano yun, kuya? Siyempre, nandun na nga, nag-fail na nga, nag-miss na nga yung shot. Paano siya harapin? Hindi mawawala yung confidence mo or
Ano eh, yung what I'm trying to teach my kids now is it's okay to fail. I think we have to shift yung perspective natin sa failure na parang kawawa ka pag nag-fail ka.
galing. Good.
Mm.
No. Kawawa ka pag di ka nag-try.
Mm.
Galing.
Kasi pag di ka nag-try, one hundred percent failure na yun, di ba? Pero pag nag-try ka, may chance pa rin na magsasucceed ka eh.
May chance.
Yeah.
So, what I want my kids to do is to keep failing. Yun yung parang tinatry ko na, okay lang yan, mag-fail kayo na mag-fail. We're gonna try and try. Because yun naman talaga yung buhay. Mag-stop lang naman pag di ka na nag-try.
Gretzky ata yun, kuya.
Yeah.
You,
Di ko alam.
Yeah.
yung, you miss one hundred percent of the shots.
Oh, yeah, yeah, yeah.
Yeah.
Sa akin ano eh, parang naging challenge yung failure. Kasi nung before, nung kami ni Tita Army, parang sabi ko kung magmumukmuk ako or uh, wala akong gagawin, paano ko haharapin yung failure na yun? So parang ni-reverse ko yung ano eh. Instead na mawalan ako ng confidence sa sarili ko, parang yun pa yung nagbigay sa akin ng ano, ng uh, lakas ng loob na harapin ko siya. Kasi parang paano ko gagampanan to kung mawawala yung confidence ko sa sarili.
Galing, ano, pwede siyang gawing ano, motivation.
Yeah.
Yeah.
Yung fear of failure. Ay, yung
Mm. Huwag mo i-isolate yung sarili mo. Nagkamali ka na tapos parang ganun pa yung gagawin.
May perspective nga bro eh, na deck of cards and then treat a loss as success. So ngayon bro, every pick mo, ay, nuwebe, sige, yeah, fail to, okay lang.
Joker. <laughs> Joker.
Every bunot mo, fail. Pero you're getting Alam mo yun, eventually you're getting go, malapit ka na doon sa goal mo na maging success.
Ah. Yeah. Oo.
And then, those failure will lead you to wisdom, learnings, experiences that you will get kapag andun ka na.
Galing.
Oh, sa tinuloy mo lang.
Doon sa, ay, ay, alas na, ito na eh.
Uh, pag joker, bro.
Game na to. <laughs> Ayun.
<laughs>
Pero those, yeah, those failure make you strong, di ba? Ma- Mas madaming wisdom, experience. Make you wise.
Gaano ba ka-importante yung brotherhood circle, sphere of influence mo
Yeah.
Yeah.
sa pagtindig as a man?
Yeah.
Paano dapat suportahan ng mga lalaki ang isa't isa?
Yeah. Dahil kwentong barbero to, meron akong kwento.
Yan, yan.
Narinig na to ng lahat, pero share ko lang din.
Narinig na pala eh.
Oh, nung, mula nung high school ako.
Ito ba yung babaero ka, bro? <laughs>
<laughs> Ito, ito bro. Pero tayo ng konti. Simula nung high school hanggang second year college, bro, gina ang ginawa ko lang, ang babae, yan.
Parang alam ko hanggang fourth year yun.
Yan, hindi naman. Ang babae, puro Dota, bro. I mean, hindi lang Dota, pero ginagamit ko sa as way ng pangapagsugal, bro. Puro inom, puro alak, bro, puro barkada. And doon umiikot yung buhay ko, bro. And nung third year, meron akong kaklase si Paulo Cruz.
Mm.
Baka kilala niyo po si Paulo Cruz.
Parang hindi ko masyadong kilala.
Ayun. Na-invite ako sa church and ayun, kinaga ko ni Paulo Cruz. Saka nung Robert, ano ba yun? Robert Guevara. Kilala niyo ba yun? Ayun. So, sila yung mga nagtiyaga sa akin.
May team, may team ba yan? Hindi. May dati wala.
Parang baka mabigwasan ako pag sinabi. <laughs>
Nakahawak ko ng chopsticks.
<laughs> Galing ka pang-engage, ano, Dota.
So, ngayon, nung third year ako, nabago yung buhay ko, bro. And then, there's, uh, hindi lang pala ako yung binago ni Lord. Kumbaga, there's a group of people na binago rin pala ni Lord, bro. So ngayon, itong mga tao na to na binago ni Lord, nagsama-sama sa isang community, sa isang church. And ang galing lang, no? Kasi, itong mga taon to, iba ka-level ko, I mean, same ng group ko, college. Tapos iba may anak na, iba kasal na, iba may apo na, iba negosyante, abogado. And nagsama-sama sa isang community. Ngayon, what helps me a lot, nung naging third year ako, naging third year, graduate, nagkaroon ng work, nanligaw, girlfriend na broken, uh, nanligaw ulit bro, nagkaroon ng negosyo, nalugi, uh, nanligaw ulit bro, nagkaroon ng girlfriend, nagka-fiancé, and kinasal.
Daming beses ng ligo, ah.
Di ba? So ngayon bro, during those times, andyan yung mga leaders ko, yung mga kasama ko sa church or sa community where they advise things to me, they give me wisdom, they give me knowledge, kung ano nga ba yung mga dapat gawin with these stages. And, ang galing lang kasi, if wala sila, baka I failed many times. And ngayon, alam mo kung ano, saan ako excited, Kuya Rob? Guys. Kasi ngayon, bubuo kami ng pamilya. Magkakaanak, mabubuntis, di ba? Magpapalaki ng anak. Di ba? Mag magkatayo ng empire or something.
Mm-hmm.
Ngayon, excited ako sa mga stages na yon to go through kasi alam ko may kasama ako. Meron akong accountable person na mag-a-advise sa akin kung ano yung mga dapat gawin. Di ba? Kasama ko sa prayers. I think that's the essence and beauty of brotherhood.
Kung hindi talaga maayos yung kasama mo all throughout hanggang ngayon.
Yeah.
Mahirapan ka siguro mag-progress sa, sa mas mabilis, mas tama.
Yeah.
Sa tingin nyo, ano pa kaya ang ano, biggest red flag ng isang lalaki, lalaki? Kung ready na ba siya sa ano, relationship or sa marriage?
Sa tingin ko, yung parang sign na hindi ka pa ready for next level ng relationship or marriage is hindi ka malalim pagdating sa communication or relationship mo kay Lord muna. Kasi for example, kami ni Kay, nung, nung uh, nagde-date kami, lagi lang kami binabalik ni Pastor Eric sa tanong ko kay Lord, dapat may leading, may, may confirmation. And true enough, maraming confirmation came from different channels na yun yung direction na dapat namin i-take.
Mm.
Mag uh, step into marriage na. Meron confirmation na galing sa preaching, may confirmation sa group, meron sa si Lord nag-speak sa billboard, nag-speak sa Korean novela, sa movie.
Mm.
That shows na yun yung direction or path na
Hindi ka pa ready.
Yeah.
gustong i-ano sa akin. And that will not parang happen kung hindi ka nag-sisik ng relationship kay Lord, hindi ka nagtatanong sa kanya.
Yeah.
So, syempre, I, I think lang, personal lang, no, of course. <clears throat> Meron namang iba-ibang uh, parang way on how God communicates to us. Pero yun, sa tingin ko lang. Kasi mahirap mag-lead ng ibang tao. Ikaw mismo, hindi mo ma-lead sarili mo. And of course, ma-lead sarili mo kung papalit ka kay Lord.
Sa akin siguro tatlo. Tatlo, dapat alamin mo yung role mo bilang isang lalaki. Kung halimbawa gusto mo na talagang lumagay sa buhay ng asawa ka lang. Tatlong bagay dapat yung gawin mo, alam mo. Number one is, kaya mo ba mag-provide? Kung haharapin mo na talaga, is kaya mo mag-provide doon sa uh, magiging asawa mo o sa mamahalin mo.
Good, galing.
Kaya mo ba siyang i-lead? Kasi baka mamaya, hindi pa pala kayo eh. Hindi mo siya kayang i-lead. And then siguro, kaya mo magmahal na siya lang. So yun yung parang role ng lalaki na magmahal, mag-lead, at mag-provide. So, pag kaya mo na siguro yun, pwede ka nang lumagay doon sa ano. Parang ready ka na. Kung hindi ka pa ready, sa tatlo na yun, huwag ka muna.
Yung sinasabi natin sa church is you wanna be ready spiritually, financially, emotionally, uh, and physically. No? So, yun nga, sinabi niyo naman na spiritually, nakakarinig kay Lord, emotionally, uh, sana yung nagmi- nagmi-meet kami ng mga, every Friday, meron kami meeting ng mga mga single sa Pulilan na lalaki.
Hmm.
Parang ganito. Parang ganito yung ginagawa namin. Usapang manhood, usapang mga bagay-bagay. And sabi nga namin, kung nagsa-sad boy ka pa, kung may sad boy moments ka pa na more than twice a year, wag mo na.
Moment ka ba?
<laughs>
Pag imo-imo ka pa.
Pag imo-imo ka pa, wag mo na.
<laughs>
So ngayon, speaking of our provision, bro, tama.
Yeah.
Ano yung modern expectation ngayon pagdating sa bilang provider? Dapat ba lalaki lang ba yung nagkatrabaho or yeah.
Gana buhay.
I think may shift kasi with uh, the world na ini-empower yung mga babae to to have everything.
Mm.
No? Uh, <clears throat> I was talking to another friend the other day. Sabi niya, noong nineteen eighties, meron daw woman na nagpasikat nung phrase na yon, "You can have everything." And so, anong nangyari, yung mga babae, they started feeling inferior pag nasa bahay lang sila. They started feeling inferior kapag ka ang work lang nila ay magpalaki ng bata at mag to keep the household. No?
Yeah.
So, dahil nga, maybe not inferior, pero may may pressure na, ay, mukhang kailangan ko rin magtrabaho, kailangan ko rin pantayan yung ginagawa ng mga men, dapat ganun din ang gawin ko. So, kung kailangan ko rin kumita ng pera, kailangan ko rin ganito, may corporate ladder and all of.
Mm.
And there's nothing wrong with that if yung that's what you're called to do.
Yeah.
Pero yung dahil hinahabol mo lang yung status, may nakita akong Instagram reel eh, na sabi niya, huwag niyo sasabihin sa mga feminist kong friends, pero gusto ko talaga sa bahay lang. <laughs> Gusto ko talaga sa mag-alaga lang ng bata. Kaso hindi ko masabi sa mga friends ko kasi kailangan ra-ra-ra, di ba?
Strong.
Kailangan strong. Uh, pero yung expectations kasi ng provision, sa lalaki talaga yun.
Yeah.
Di ba? Hanggang ngayon naman, may, may double standards pa din eh, na um, gusto, gusto yung lalaki pa rin manlilibre.
Mm. Mm.
Yeah.
Di ba? Pag nag, pag nag first date, sino ba dapat manlilibre? O, dapat yung lalaki, di ba?
Yeah.
Kasi siya yung, ano, ganyan, ganyan. And that's fine. Diba? Kasi, kung sabi ni Kuya Robert, ikaw yung nag-set ng direction, sana panindigan mo pati yung provision. Panindigan mo na kung yan yung gusto mo. Kung ito yung direction nyo as a family, make sure that's provided for.
Yeah.
And yun yung ano, yun yung parang role naman ng lalaki na since ikaw yung nag-set ng, wala namang negosyong tatakbo nang walang budget.
Yeah.
Correct.
'Di ba? So, kung may direction ka as a leader, pero wala ka namang budget, <laughs> hindi din tatakbo yun.
Yeah.
Wala din yan. Kasi mag-uuwian lang kayo parehas eh. So, still, you really have to, ano, to find a way to provide at least for your family.
Yeah.
Kahit, kahit may conversation na minsan na yung hirap ng buhay ngayon, <laughs> hindi kaya na mag-isa lang ng lalaki, kailangan pareho. Still, yung
Yeah, oo, sa, ang, wala nang masama na yung babae nag, nag, for example, my wife's a businesswoman.
Buhay. Mm.
So, wala nang masama dun sa may ginagawa din siya, may ginagawa din ako.
Mm.
Pero sana man lang, kung lalaki ka, ikaw yung mas pagod.
Yeah.
Di ba? Sana man lang, sana man lang yung burden, nasa iyo talaga. Na, oh, so, so, um, minsan kinakausap ko si Grace.
Yeah. I agree.
Sabi ko, kung gusto mo nang tumitigilan yan, okay lang. Ako bahala. Ako maghahanap. Kung gusto mo tigilan. Pero nagpipray ako ng wag sana, wag sana, wag sana.
<laughs> Baka tumigil nga to.
<laughs> Wag sana, wag sana.
Mo.
Sa akin, ay,
Pero, di ba, yung, you have to be that eh.
You have to
Na,
yeah.
show you lead.
hindi, willing ako, di ba?
Uh,
Siguro ano rin yun eh. Parang sa lalaki, parang pride na yun. Na ikaw yung naghahanap buhay. Parang, sa amin kasi in our case ni Ate Army, nung nag-uumpisa kami, uh, talagang ano, kailangan magtulong kami.
Yeah.
Kasi hindi pa ganun kalakas yung, hindi pa kilala yung construction firm namin. Marami pang dapat ipakilala kasi ang dami. So, nung time namin, na pag wala akong work talaga nun, nag-work din siya. Pero nung kaya ko na, sabi ko, it's either alagaan mo na lang yung mga bata, ako na lang yung maghahanap buhay. Kasi alam ko, nandun na ako sa stage ng ano eh, lumalakas na yung construction firm namin. So, yun siguro. Pero kung sa tingin nyo mag-asawa is okay lang ba na magtulong, walang problema dun.
mm.
As long as ikaw yung leader ng bahay mo.
And there's also nothing wrong with staying in the house. So, para sa mga women na nanonood, di ba, na, di ko alam ba't nanonood kayo ng Kwentong Barbero, pero para sa mga
Mm.
<laughs>
women na nanonood, wala namang masama. In fact, I'm very grateful that my wife stays at home.
Yeah.
And kasi kaya ko mag-isip
Yeah.
Hmm.
ng ibang bagay dahil may ibang nag-iisip ng bahay namin.
Okay.
Di ba? Kaya ko mag-isip ng ibang bagay dahil hindi ko na iniintindi yung mga anak ko, paano sila lalaki.
Mm.
Siguro, depende na rin sa lalaki yun.
Yeah.
Kasi ikaw rin naman, wife mo naman, kilala mo naman siya. So, kung talagang, baka mas, yung wife mo nga gusto rin na tumutulong din siya sa'yo. So, may mga ganun. Iba lang siguro talaga ma-pride. Ah, wag ka, kahit nagugutom na tayo.
Ako bahala, di ba?
Huwag ka magtatrabaho, ako bahala. Manghihingi ako ng bigas.
O, paano nga?
<laughs>
Tito, paano nga ba pag gano'n? Di ba parang gusto niyang i-lead?
Uh,
Ako bahala.
eh, yun na nga.
Kaso wala na kayong makain. Huwag kang gagalaw. Asin na nga lang.
Depende na nga yun eh.
<laughs> Huwag kang gagalaw.
Siguro depende na sa ano yon, sa asawa mo, kung papayag ba siya.
Yeah.
O, eh, kung nagugutom na tayo, dapat gumalaw na rin.
Kaya mo kailangan ng brotherhood, bro.
Kaya,
Yeah.
Kasi may brotherhood na babatok na sa'yo, no? Na, uy, ayusin mo buhay mo, di ba?
kasi sa panahon ngayon na maraming distraction, paano mo kaya mapapanatiling solid ang faith at masculinity ng yung ano mo,
Maraming
Oo.
faith at
distraction.
Yeah.
masculinity?
Masculinity, oo.
Bro, ako, sobrang, hindi naman mahilig, pero nagka-Facebook ako. And then, sobrang daming standards ngayon na, and wisdom na lumalabas. Dapat ganito. May mga shows na, so, dahil sobrang sikat nila, pag may sinabi silang phrase or sentence, ah, oo nga, dapat nga ganyan. Ah, yan, yan dapat yung standard. So, there's a lot of standards na na-build in this world dahil sikat lang yung nagsabi. Dahil, dahil famous lang.
Mm.
And if we're not careful with it, baka masway tayo nito. Ay, oo nga, no? Tama nga sila, no? Ito nga dapat gawin natin. What works for me is, pag nasway na ako, babalik ako sa brotherhood. I will ask, tama ba tong gantong wisdom? Tama ba tong gantong naririnig ko? Diba? Parang babalik tayo sa source. Ano nga ba yung dapat standard natin? Which is, I don't wanna be sound churchy, bro, pero Yung Bible yung tinitignan namin as one standard to look at what's what's life.
Yeah.
Ayun, yun yung sa akin.
Yeah. Uh, sobrang laki ng impact ng community.
Mm.
Yeah.
Tsaka, nga yung brotherhood.
<clears throat>
Circle.
Kasi, ang sabi sa Harvard Business Review, ang isa sa mga determinants ng success are the people around you. Tapos sa mga bata, kung ano yung neighborhood nila. So kung ano yung neighborhood mo, yun yung mean average ng, I mean, yun yung average income nyo lahat. Yun yung pinaka-baseline mo. Kung anong average income ng neighborhood na yun. Ikaw, medyo mayaman yung neighborhood mo, kaya...
Sobrang laki, no? Tagilid.
Uh, <laughs> pero ano talaga siya eh. Um, one, yung masculinity kasi, I don't think you even have to to keep it. Parang, ikaw ba iniisip mo, lalaki ba ako ngayon? Parang hindi naman, di ba? Parang, <laughs> basta responsable ka, nagli-lead ka, nagpo-provide ka, okay
Natural lang yun. Ah.
Yeah.
na yun. Huwag mo nang isipin kung ano ba, ano, kumusta ba yung masculinity,
Yeah.
Mm.
masculinity ko today. Parang, wala namang may, may pake.
Tama.
<laughs> May pake. Um, yung faith, yun yung importante.
Yeah.
Yun yung you wanna come together and, ano, and guide one another.
Tama.
So, lagi ko sinasabi na ako, natuto ako magbasa ng Bible dahil lang sa na-influensyahan ako ng Victory Group.
Tama.
Hindi dahil
Galing.
Mm.
gumaling ako magbasa or sinipag ako or wala, na-influensyahan lang ako ng Victory Group ko.
Mm.
Galing.
Nainggit ako kasi pag, nag, pag nag-usap kami, tapos nag-quiet time. Uy, nag-quiet time, nag-quiet time kayo lahat?
Mm.
Parang ako lang din nag-quiet time dito,
Ako hindi. <laughs>
Devotion.
nag-quiet time lang ako.
Nagde-devotion pa rin. Ako hindi nga ako nag-devotion.
<laughs> Kaya nga eh, so,
Parang gano'n.
Yeah.
sobrang importante ng community.
Yeah.
Sobrang importante ng brotherhood.
Yeah. And with that, no, yung community, before, no, hindi ko lang alam ko hanggang ngayon. Pero before, bro, bulol lang ako talaga. Mabilis talaga ako magsalita. Tapos di naintindihan. Parang ganito. Parang ganon.
So ano ngayon?
So ngayon, pero with the help of the community, feeling ko nag-i-improve naman din.
Oo naman!
Bumagal na ba? Bumagal na ba?
Oo naman. Laki nga eh.
Bumagal na, bro!
<laughs> Bumagal naman eh.
Laki.
Laki na na-improve.
Ayun. Unlike before, bro, hindi mo talaga maintindihan.
Sinisita ng sinisita eh.
Tama ka, naintindihan nga ni Ka-, naintindihan nga ni
Oo, oh, laging, ano, ano, ulit, ulit.
Dahan-dahan, dahan-dahan.
Camille eh.
Uh,
Di ba?
<laughs>
Naintindihan nga ni Camille, sinagot siya eh.
<laughs> oo.
O ngayon, asawa na.
Dati kasi pag nagsalita ito, parang, okay, wala, ganyan, ganyan, ganyan.
Ah, uh,
Ano yung, ano, sobrang bilis ng utak kasi, bro, naiiwan yung
Nagbababal na.
sa akin
salita eh.
Nag-uunahan, nag-uunahan yung salita eh.
siguro, ano, paano mo mapapanatili? Yun nga, tama yung sabi ni Pastor Rob. Siguro, pumili ka talaga ng community na talagang makakatulong sa'yo. Ibig sabihin, yung bang, kasi di ba yung sinasabi niya na, oh, ano ba sa tingin mo, lalaki ba ako? Ano ba pormahan ko kayo, lalaki ba to o ano na? So, yung, yung kung ano yung nangyari sa kanya, kasi ganun din sa akin sa Victory Group eh. Na-inspire ako pag na-encourage ako, pag nagkukwento sila. So parang, kailan ba ulit may Victory Group? Parang ganun.
Mm, galing.
So yun talaga. Para yung manatili yung ano mo, yung solid talaga yung faith mo. Pag sila yung kasama mo lagi.
Yeah.
Yeah.
Malaking bagay.
May follow-up question ako pagdating sa masculinity. Di ba, in this world, totoo naman talaga na may mga babae na mataas yung leadership, bro.
Talagang matalino, bro. Ngayon, bro, meron akong kaibigan na gusto niya, pag nagpakasal sila, hindi nila kuku- hindi niya kukunin yung apelyido ng lalaki, di ba? Tapos parang, yung lalaki parang, na- napaisip tuloy. So ngayon, anong anong wisdom niyo doon or anong masabi niyo about it na yung babae ayaw kunin yung apelyido ng lalaki? At hatingin niyo anong effect nun sa masculinity at the same time sa family?
Malaki yung effect nun. Kasi pag binalikan mo yung Bible, ang sabi doon kasi, di ba, husband, love your wife.
Yeah.
Tapos, yung wife, submit to your own husband. So, paano mo masasabi magsasubmit ka kung hindi mo kukunin? Halimbawa, mag-asawa na tayo, tapos tulipas pa rin apelyido mo, Cruz ako. So, paano yung identity niyo as husband and wife?
Yeah.
Yeah.
So, siguro, wag muna siya mag-asawa kung ayaw niya ng gano'n.
Yeah.
Yeah. Una, wala pa ako nakitang ganun eh.
Galing.
Oo nga.
Oo.
<laughs>
<laughs> Dahil nga kasi ano siya, parang strong personality siya, kaya ayaw niya lang.
Yeah, siyang ate. Kasi he, she can make her name for herself eh. So parang pag iba apelyido niya, parang ay, parang hindi na ano,
Rare yan eh. Rare na case yan.
Rare.
ganun parang parang ano family name na ng husband ko yung dala ko, hindi na yung ako, ganon.
Di pa kinakasal. Di pa kinakasal, divorce na.
Kaya nga,
Ayun.
Ano eh, uh,
Ayaw niya magpakasal.
yeah.
oh, wag mo na siyang ano, kung hindi pa siya ready na mag-submit.
Basically, ang, yan ang concept ng marriage eh. Ikaw at saka isa, magiging isa. Kaya isa yung surname.
I think there's levels to strength eh. Ibig sabihin, um, pinag-usapan namin doon sa men's meeting namin na si David tsaka si Jonathan, nung nagkita sila, mag-best friend yung dalawa, di ba? David, Jonathan, nakita sila, bro.
Mm.
Nagyakapan sila, tapos nag-iyakan sila. Pero wala silang pakialam doon. Kahit naman anong sabihin nyo, eh, si David tsaka si Jonathan, bro, yung pag nainip, pupunta sa kampo ng kalaban, tapos papatay doon sa, <laughs> sa kampo ng kalaban, di ba?
<laughs> Kahit anong...
Si Jonathan yan. Si Jonathan parang wala yatang magawa nung gabi.
Yeah.
Punta ako sa kabila. <laughs> Natamad ako dito. Pinunta yung kabila, yung kampo ng kabila, bro.
<laughs>
Ganon sila ka, sabi ni Pastor Lloyd, ganon sila ka-secure at kasiga.
Hmm.
Sobrang secure nila sa manhood nila. Na kung mag-iyakan tayo dito, wala akong pakialam. Wala kayong masasabi sa akin. Kasi wala, hindi lang facade yung kinikarry ko.
Galing, ano?
Lalaki ako, pupunta ako, gagawin ko yung kailangan mangyari. Ganun siya. So, what I'm saying is, yung, yung strengths, may levels yun. In a sense na, I think, kung ikaw yung babae na, na, na gusto yun, di ba? Mag-aim ka pa ng strength na kayang magpasubmit, pero strong pa
Hmm.
Yeah.
rin.
Mm.
Dapat.
Galing.
Di ba? Kasi, para saan yung strength mo kung aawayin mo lang palagi yung asawa mo at
Mm.
Correct.
eh, nag-asawa pa kayo kung,
Yeah.
Yeah.
Tama.
kung yun yung gusto niyo, di ba? Pero kung sabi nila yung, yung magagaling na leader, sila yung pinakamadaling elite.
Mm. Mm.
Yung magagaling na leader, sila yung pinakamadaling madaling elite. Kasi alam nila, they know what it takes, they know what it feels like And so, pag nagsama-sama yung, yung mga leaders, halimbawa, I'm grateful kasi pag nagpunta ka ng Manila, bro, puro leaders yun, di ba? Bro, sarap, ang, ang bilis lang ng usapan, tas ang bilis lang mag- magdidebate, pero mabilis lang din makakarating sa agreement.
Yeah. Yeah.
Na dahil nga, leaders din sila.
Mm.
So, if you're a woman na feeling mo strong ka, magpaka-strong ka pa.
Mm.
To a point na kaya mong sumabay sa submission. Di ba?
Mm, galing.
Magpaka-strong strong ka pa to a point na, ah, okay, sige.
Galing, tama.
Sige, ah, hindi, magsasubmit ako sa'yo kasi kaya natin to.
Yeah.
Di ba?
Yeah.
Yun yung, I think yun yung.
Galing. Eh, what if naman, strong yung lalaki, ay yung babae, pero yung lalaki, hindi naman sobrang strong, ganun.
Ano sabi?
Paano yun? Parang talagang may, may mga times na gano'n eh, mataas yung leadership ng babae, pero yung lalaki, hindi naman mataas leadership.
Pagkasal na, ay wala, wala kang choice.
Uh, yeah.
Ayusin mo.
Kung di pa kasal,
Magpa-level up ka.
Kung di pa kasal.
ayusin mo din.
Oo, pakasal.
<laughs> Oo, pakasal.
Oo, oh, magpa-level up ka.
Oo.
Level up mo yung leadership mo.
<laughs> Galing, galing. Oo nga.
Oh, kasi ba, basta may usapan
<laughs>
Oo.
tayo, ha. Sabi mo gano'n. Pag kinasal tayo, eh, kailangan
Oo.
Submit.
gano'n.
Galing.
Huwag mong pabayaan kasi baka mamaya, hindi mo na makuha yung, ano, yung leadership.
Hmm, kasi eventually, mas malaking problema yun. Switch ng roles, confusion sa, di ba?
Yeah.
Mm.
Kasi ang gusto mo, parang tatapakan ka ng, di ba, ang greatest na gusto lang natin is yung respect. Di ba?
Yeah.
Respect tayo ng mga babae. So parang disrespect yun pagka siya yung eto, ikaw yung nandito.
Ah.
Eh, di ba, inintra sa atin ni Lord yung, ano, yung leadership eh.
Yeah.
So, ililid mo rin talaga. Babalik ka dun sa role niyo. Kasi di ba, yung role ng babae is to submit, to respect, and to serve.
Galing.
So, baka mamaya, ikaw na nagsiserve. Ikaw na yung ano, baka nabaligtad. So, yeah, parang hirap nun.
Parang di na asawa yun, parang nanay na yun.
Kung marami kayong natutunan, kung very informative at sobrang daming learnings natin sa mga guests natin today, I'm sure yung mga susunod pa nating guests, marami pa rin ulit tayong matutunan.
I wanna invite you, um, Victory Pulilan, ten A M tsaka four P M. Uh, yun, tsaka Leeds Park. Pagka naglabas ng <laughs> episode yung Leeds Park.
Leeds Park. Yes! <laughs>
Dalaw na lang kayo sa Jumpstart minsan.
Oo nga.
Makikita nyo ako doon.
Yes, jump start!
At kung may gustong uh, magkape tayo at may mentoring doon, nandun ako.
Jumpstart. Yeah.
And, and, and if you wanna improve your business, your system, yun. Um, email mo, email nyo lang ako at marklesatolipas at gmail dot com. Unang-una, thank you, Chibe, for this.
Nandun, ako nandun. Ako rin.
Yeah, sarap.
Grabe.
Sarap, grabe.
Pare, kape tayo.
Saka yung, yung asawa ko, meron din siyang coffee shop. So, punta kayo. Sa Go. Uh, hanggang sa muli, dito lang yan sa Kwentong Barbero.
Hanggang sa muli, dito lang yan sa Kwentong Barbero.
Damn. Like I should. When in dark, walk around the neighborhood. Feeling blessed.